Yo, what's up, mga idol? Time check. Ano, 9:30 na ng umaga. Medyo maano niya yun, mga idol, oh. So, pauwi na kami kasi wala nang kumakain. Bali, kunti lang yung huli namin, mga idol. Siguro mga 8 piraso lang, pero malaki yata. Malalaking, ano, malalaking lisan o tawagin ay skipjack. Shoutout nga pala kay Limix TV, idol. Shoutout sa iyo. At kay ano, kay Inting Kabisote Cuarteros. Shoutout sa iyo, idol. Yun, mga idol, ito nga pala yung huli namin. Kunti lang, mga idol, pero malalaki siya. Siguro mga 4 kilos ang bawat isa, kaya higit pa. Medyo pambawi-bawi lang, mga idol, ng gasolina. Kasi malayo na puntahan namin. Tsaka maalon pa, oh. Pero lang, sir. Yun, mga idol, pauwi na kami. Salamat. Di kumain niya yun yung malalaking isda. Kaya nagbudlisan na lang kami. Pangbawi-bawi ng ano, gasolina. Yung mga idol, nagsisiuwian na yung mga bangka, oh. Kasama ko si ano, Budlurot. Oh, yun, mga idol. Salamat sa panonood.